Sa madilim na kalye, makikitang nagmamadali si Jiwoo at mabilis na tumatakbo habang nakapaloob sa kanyang polo si Kaden. Pinuri ni Kaden ang pagiging magaling ni Jiwoo sa pagtakbo, na katulad noong nilalabanan nila ang malaking pusa. Tiniyak niyang ang abilidad ni Jiwoo ay ang bilis. Habang tumatakbo, sinabi ni Kaden na ang iba pang abilidad ni Jiwoo ay mahahasa din sa lalong madaling panahon. Naiintindihan ko na bumubuti ang bilis ko, ngunit ano ang tungkol sa iba pang abilidad na sinasabi mo? Tanong ni Jiwoo. Ipinaliwanag ni Kaden na ang mga parte ng kanyang katawan na may kinalaman sa kanyang pagkilos, tulad ng nervous system at cognitive abilities, ay maaapektuhan. Sinabi ni Kaden na mas mabuting sabihin na na-develop na ni Jiwoo ang mga passive na kakayahan na ito. Sa kabila nito, hindi lang siya, pati na rin ang ibang awakened ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang mga kapangyarihan. Naiintindihan na ni Jiwoo habang patuloy na tumatakbo. Nagtuturo si Kaden kung saang direksyon sila pupunta. Pagkatapos ay tila mas binilisan pa ni Jiwoo ang kanyang pagtakbo, ngunit kalmado pa rin. Namangha si Kaden dito. Maya-maya, nagtanong muli si Kaden kung gaano pa katagal kayang gamitin ni Jiwoo ang kanyang kapangyarihan. Sumagot si Jiwoo na nagamit niya na ito kanina, ngunit dahil sa ilang oras na ang nakalipas, kaya niya itong gamitin muli sa loob ng dalawang segundo. Kung gagamitin niya ito sa maiiksing interval, maaari niya itong magamit ng ilang beses pa. Ham, dalawang segundo ha. Dismayadong tugon ni Kaden. Habang patuloy sa pagtakbo, nagtanong si Jiwoo kay Kaden kung saan sila patungo. Basta dumiretso ka lang, matigas na sagot ni Kaden. Nagtanong muli si Jiwoo kung paano niya natutukoy ang kanilang patutunguhan, at sumagot si Kaden na, basta alam ko lang, dahil sa kanyang kakayahang maramdaman ang pinagmumulan ng masamang enerhiya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtakbo, sinabi ni Kaden na kung tama ang kanyang hinala, maaaring ang insidenteng ito ay may kaugnayan sa isang awakened. Idinagdag pa niya na ang cat monster ay patungo sa pinagmumulan nito. Nag-alala si Jiwoo at nagtanong kung ito ba ang pinag-uusapan nilang banta kanina. Sumagot si Kaden na tama siya at dapat siyang humanda. Sa isang eskinita, makikita ang duguan ng mga benda na naiwan ng sugatang pusa na ngayon ay nasa harap ng isang lalaki. Ikaw ngayon, sambit ng lalaki habang papalapit ang pusa na nakayuko. Aniya, ang pagpunta ng pusa rito matapos marinig ang kanyang utos ay nangangahulugan ng resulta ng kanyang eksperimento. Ngunit nagtataka siya kung bakit parang may kakaiba kumpara sa inaasahan niya, at parang hirap itong makatayo. Sa silweta ng lalaki, makikita ang pusa na agresibo at nakayuko sa harap niya. Sinabi pa ng lalaki na sa kalagayan nito ngayon, hindi na ito makakatakas pa sa espesyal na kulungan.
Biglang nag-flashback ang pusa. Pumasok sa alaala niya ang kanyang pinagdaanan sa isang madilim na laboratorio at masikip na kulungan. Hinang-hina siya habang ang bibig ay bumubula pa. Pagtingala niya ay ang mukha ng taong nagkulong sa kanya ang kanyang nakita. Nang bumalik sa kasalukuyan, nakita niyang kaharap niya ang taong nagkulong sa kanya. Biglang tumayo ang kanyang mga balahibo, nanlisik ang kanyang mga mata, at nanggigil siya sa sobrang galit. Habang humahakbang papalapit ang lalaki, nakita niya ang matinding galit sa mga mata ng pusa. Ikinagulat niya ang pagiging agresibo nito, na taliwas sa inaasahan niyang pagiging sunod-sunurin. Masyado kang nagiging mailap sa akin, bulong niya sa sarili, na may halong pagkadismaya. Malamang na nasira ang seal na nilagay ko noong eksperimento. Subalit, sa halip na matakot, namangha siya nang mapansin na mas lumakas pa ang pusa. Tinitigan niya ng matagal ang pusa, at sa kanyang isip ay napagtanto niya, ang pusang ito ay naging isang awakened. Isang ngisi ang unti-unting gumuhit sa kanyang labi, na nagpapakita ng kanyang pagiging kontrabida. Sa gitna ng tagpong ito, dumating sina Jiwoo at Kaden. Agad nilang nakita ang dalawang nilalang na naghaharap. Nagsimulang magningning ang mga mata ni Jiwoo, nakita na natin ang hinahanap natin. Bulong niya, na may kaunting pagkasabik. Ngunit ang pagkasabik na iyon ay agad na napalitan ng pag-aalala nang makita ni Kaden ang lalaki. Isang malamig na kaba ang tumakbo sa kanyang buong katawan. Sandali, halos pasiga niyang sabi. Mabilis niyang hinila si Jiwoo sa kanyang kwelyo at itinago sa isang ligtas na sulok. Dahan-daang sumilip si Kaden mula sa kanilang pinagtataguan, masusing pinagmamasdan ang bawat galaw. Nagtataka si Jiwoo. Ano bang problema? Nandoon na ang pusa. Lihim siyang nag-aalala sa kalagayan nito. Hindi mo ba nakikita ang lalaking iyon? Balik tanong ni Kaden. Isa siyang awakened. Napasandal si Jiwoo sa pader, nanlalaki ang kanyang mga mata at takot na takot sa bagong impormasyon. Huwag na huwag kang lalapit sa kanya, mahigpit na bilin ni Kaden. Kahit isipin mo pa lang, huwag mong gagawin. Paliwanag ni Kaden, siguradong may koneksyon ang pusa at ang lalaking iyan. Naisip ni Kaden ang masamang enerhiya na kanilang naramdaman kanina, at napagtanto niyang, ang enerhiyang iyon ay isang utos ng pagtawag. Ngunit, agad siyang nakahinga ng maluwag nang mapagtanto niyang hindi ito isa sa mga humahabol sa kanya. Ang pusa ba ang dahilan kung bakit nandito ang lalaki, at ginagamit pa ang ganoong uri ng kapangyarihan? Nagpatuloy ang dalawa sa pagsilip sa mga pangyayari, naghihintay sa susunod na hakbang ng lalaki at ng pusa.
Biglang ang pusa na nagngangalit ay biglang umatake sa lalaki ng buong lakas, kita sa kanyang presensya ang galit. Tumalon ang pusa na handa ng sakamalan ang lalaki gamit ang mga kuko nito, subalit sa kanyang ginawa ay nanatiling kalmado ang kalaban at animo ay nakangiti pa ito at hindi kumikilos. Naglabas ito ng puwersa, kasabay nito ay itinaas niya lang ang kanyang kamay, at sa kalagitnaan ng pag-atake ng pusa ay biglang nahinto ito sa ere na para bang may pumipigil dito. Gamit ang kapangyarihang taglay, biglang ibinato niya ang pusa sa isang pader na dahilan upang ikabasag nito ng bahagya. Makikita natin na ang pusa ay nahihirapan sa paghinga dahil sa atake ng lalaki sa kanya, nanginginig pa ito at napapasukan ng laway. Biglang nagsalita ang lalaki na tama nga daw siya, na hindi ito basta-basta mamamatay ng dahil lang sa ganoon atake. Sabay muling umatake ang pusa, mabilis itong tumalon patungo sa kanyang kalaban, ngunit sa pangalawang pagkakataon, muli rin ginamit ng lalaki ang kanyang kakayahan upang mapawalang bisa ang atake ng pusa at ihampas itong muli sa pader. Ngayon, tumayo ka. Utos ng lalaki sa pusa na nagpapakita ng kayabangan sabay ngiti nitong nakakainis. Makikita natin na ang pusa matapos ang pangalawang pag-atake sa kanya ay hindi na makatayo. Mula sa kanyang pagkakatago, nakita ni Jiwoo ang mga pangyayari na ikinabigla nito. Kasunod nito ay nagsalita naman si Kaden na ang lalaking iyon sa talagang sanay sa pagiging awakened habang nakasilip din at sa itsura nito ay parang naiinis. Sa isip ni Kaden, gamit lang ang maliit na kumpas ng kamay, nagpapakita na sobrang bihasa na ito sa kanyang kapangyarihan, kita rin sa antas ng puwersa na ginamit niya sa isang pusa. Biglang naisip ni Kaden na isa kaya itong psychokinetic. Tumayo ang lalaki at nagmura habang humahakbang papalapit sa pusa. Nakita nating bogbog na at duguan at parang wala ng malay. Nagsalita ang lalaki na mukha nga daw mas humusay pa ang physical abilities nito at naging mas malakas kumpara sa ibang average na pusa, ngunit ganoon pa man daw ay kulang pa rin kahit papano, pahabol pa nito na kung ito na nga ba ang saklaw ng awakened potential nito. Habang ang kanyang paa ay nakaapak sa pusa na walang kalaban-laban. Sinubukang bumangon ng pusa mula sa pagkakaapak ng lalaki, na nanginginig ang buong katawan. Nagtataka ang lalaki kung bakit hindi pa ito nawawalan ng malay. Sa kabilang banda, biglang nag-ayos si Jiwoo ng kanyang sombrero, tanda ng kanyang paghahanda. Hindi ko man alam ang nangyayari, bulong niya sa sarili, pero kailangan kong sagipin ang pusa. Batid niya na ang pusa ay nasa masamang kalagayan mula pa noong laban nila. Nagulat si Kaden sa biglaang desisyon ni Jiwoo, na naghahanda na para sa kanyang plano.
Huwag kang maging estupido, galit na sabi ni Kaden. Kita ang galit sa kanyang mga mata dahil sa kabila ng kanyang mga babala, hindi pa rin natatakot si Jiwoo. Sa tingin mo ba parehas lang ito ng laban mo sa malaking pusa? Tanong ni Kaden. Ngunit may bahagyang diin sa boses ni Jiwoo nang tumugon siya, alam ko ang pagkakaiba ng sitwasyon, pero hindi ibig sabihin ng pagiging awakened ay maaari nang gumawa ng masasamang bagay. Sa kanyang mga mata, makikita ang determinasyon. Itigil mo ang pagiging walang muwang. Galit na sagot ni Kaden. Ano ang gagawin mo? Kung mailigtas mo man ang pusa, maaaring ikaw naman ang mahuli. Handa ka bang makipaglaban at ipagsapalaran ang buhay mo? Sa mukha ni Jiwoo, makikita ang takot at panginginig. Napayuko siya, nadismaya sa kanyang sarili, at may kabang bumabalot sa kanyang puso. Ayon kay Kaden, nabuhay si Jiwoo nang hindi alam na isa siyang awakened, at ngayon, nang malaman na niya, gusto na niyang makipaglaban. Maaaring masarap sa pakiramdam ang manalo sa laban sa malaking pusa, ngunit sa pagkakataong ito, na isang kapwa awakened ang makakalaban mo, ibang istorya na, sabi ni Kaden. Binalaan niya si Jiwoo na imposibleng manalo sa laban nila sa lalaki, at inutusan siyang itanim ito sa kanyang isipan. Tila walang pakialam si Jiwoo sa mga babala ni Kaden, na nagpapakita ng kanyang katapangan at buong desisyon. Tiningnan siya ni Kaden at nag-isip, dapat naiintindihan na niya ang sitwasyon. Kailangan niyang malaman na ang pakikipaglaban sa isang awakened ay katumbas ng pagpapakamatay. Isang kalokohan na makipaglaban sa awakened gayong ngayon lang niya nalaman ang pagiging isa niya. Sa kabilang banda, nagsalita ang lalaki, tama na, huwag ka nang lumaban pa. Gayunpaman, pilit pa ring tumatayo ang pusa, na nanginginig ang buong katawan. Gusto niyang gamitin ang kanyang natitirang lakas upang makipagsapalaran, bulong ng lalaki sa sarili. Napahawak siya sa kanyang baba at nagtataka kung bakit hindi pa tumatakas ang pusa. Parang gusto lang niya akong takutin, dismayado niyang sabi. Habang nagsasalita ang lalaki, biglang tumakbo ang pusa upang tumakas. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi gumalaw ang lalaki. Ngumiti siya at sinabing, kahit tumakbo ka papalayo, hindi ka pa rin makakatakas. Ginagamit ang kanyang kapangyarihan, pinigilan niya ang pagkilos ng pusa at ibinalibag ito sa sahig. Sa pagkakataong ito, tuluyan nang nawalan ng malay ang pusa. Kita sa mukha nito ang labis na paghihirap sa kanilang laban. Para sa lalaki, mababa ang performance ng pusa na bahagi ng kanyang eksperimento. Ngunit gayunpaman, mas mabuti na rin iyon dahil sa wakas ay naging matagumpay ang kanyang resulta. Habang papalapit ang lalaki sa pusa, sinabi niya, oras na para kolektahin ang sample. Nagulat at nagalit si Jiwoo, at nagtanong, paano niya nagawang tratuhin ang pusa ng ganoon kasama.
Sumagot siya kay Kaden na handa na siyang gamitin ang kanyang kapangyarihan upang iligtas ang pusa. Hindi ka ba nakinig sa mga babala ko kanina? Galit na sigaw ni Kaden. Sumagot si Jiwoo na hindi niya balak labanan ang lalaki, kundi ililigtas lang niya ang pusa. Nagsalita si Kaden, kahit na mabilis ka, awakened pa rin ang lalaking iyon. Idinagdag pa niyang matalas ang pandama ng lalaki kumpara sa normal na tao, at ginagarantiya niyang makikita pa rin nito si Jiwoo kahit na mabilis siyang kumilos. Humingi ng pasensya si Jiwoo kay Kaden sa kabila ng pag-aalala nito sa kanya. Ngumiti siya at sinabing, alam kong walang kwenta ang kapangyarihan ko at maaari akong masaktan, ngunit seryoso ang kagustuhan kong sagipin ang pusa. Nabigla, nagulat at walang masabi si Kaden nang tumingin kay Jiwoo. Sa sobrang bilis, nagkaroon ng ilusyon na parang unti-unting naglaho si Jiwoo upang puntahan ang pusa. Sa kanyang isip, nanlalaki ang mga mata ni Kaden sa gulat at takot. Naisip niya na talagang nasisiraan na ng bait si Jiwoo, at nagtaka siya kung ano nga ba ang kaya nitong gawin gayong isa pa itong bagito. Ang lalaki ay masyadong malapit sa pusa. Nag-alala si Kaden na baka balak ni Jiwoo na palingunan ang masamang lalaki at pagkatapos ay sasalisi siya upang kunin ang pusa. Sa kanyang isip, sinabi niya na sa paglapit pa lang ni Jiwoo ay magagamit na ng lalaki ang kanyang kapangyarihan kaya't ang tumakas ay magiging imposible. Habang patuloy ang paglapit ng masamang lalaki sa pusa na nananatiling walang malay, ikinagulat nito ang nakita. Si Jiwoo mula sa kawalan ay biglang sumulpot sa kanyang harapan, ngunit nakatingin lang sa pusa. Ngunit nang akmang dadamputin na niya ito, ay ikinaalarma naman ng lalaki. Nagtataka siya at nagtanong sa sarili, ano ito? Saan nanggaling ang batang ito? Panipi tuldok. Ngunit binaliwala niya ang kanyang agam-agam dahil mas mahalaga na makuha niya ang kanyang eksperimento. Naglabas ang masamang lalaki ng malakas na enerhiya, at ginamit niya ang kapangyarihan na siyang ginamit niya sa pusa. Tumama ito sa pwesto na kinalalagyan ni Jiwoo at ng pusa, at isang pagsabog ang umalingawngaw. Ikinagulat niya ang biglang pagkawala ng kanyang subject at ng batang nagpakita mula sa kung saan. Makikita dito na sa sahig lang pala tumama ang kanyang pag-atake. Naguguluhan at nagpalingon-lingon siya. Nagtataka kung saan nagpunta ang mga ito. Dahil kanina lang ay nasa harapan pa niya iyong mga iyon. Napamura siya at nagtanong sa sarili kung tracker ba ang isang iyon. Napahampas siya sa kanyang mukha sa sobrang inis. Nagwika siya na sana ay hindi na niya ipinakalat ang kanyang kapangyarihan ng ganoon, dahil sadyang mabilis itong malalaman ng iba.
Matapos ang nangyari, agad na nagpasya ang lalaki na umalis sa lugar bago pa dumating ang ibang mga tracker. Samantala, masayang-masaya si Jiwoo habang tumatakbo at bitbit ang pusa. Nagtagumpay tayo, tuwang-tuwa niyang sabi. Ngunit si Kaden ay galit na galit at kinakabahan. Alam na ng masamang lalaki na yon ang tungkol sa'yo, sabi niya. Hindi mo ba alam kung gaano kadelikado ang kinalalagyan mo ngayon? Subalit, parang walang naririnig si Jiwoo, masaya siya sa nangyari habang nakatingin sa pusa. Kahit ano paman, hindi ko hahayaang mangyari yon, tuwang-tuwa pa niyang sabi. Anong sinasabi mo? Galit na tanong ni Kaden. Sinaway ni Kaden si Jiwoo sa pagtawa at sinabihan itong wala na siyang pag-asa. Sa isip ni Kaden, napahanga siya na nagawa ni Jiwoo na magtagumpay at gawin ito sa harap ng lalaking iyon. Tulad ng inaasahan, ang kapangyarihan ni Jiwoo ay sobrang bilis. Sa kanyang kagalakan, sinabi ni Jiwoo na kahit weirdo man, masaya siya ngayon. Dahil sa kanyang kapangyarihan, nagkaroon siya ng determinasyon na gumawa ng mga bagay kaya't naging excited siya. Nagpatuloy ang kanilang usapan habang tumatakbo. Sa kabilang dako, isang malakas na hampas ng kamao sa lamesa ang maririnig, sinundan ng mura. Ito ang lalaking tinakasan ni Jiwoo, at hindi siya makapaniwala na naagaw lang ang kanyang mahalagang eksperimento. May isang lalaki sa kanyang likuran na walang masabi, at malalaman na Buin pala ang pangalan nito. Hinala niya na mayroong tracker sa kanya. Dismayado nitong sinabi na bagamat tagumpay ang kanyang eksperimento, nakuha naman ito ng isang tracker. Idinagdag pa niya na kailangan nilang iwan ang lugar upang makaiwas na mahuli. Inutusan niya si Woo-in na gamitin ang lahat ng datos mula sa kanilang pasilidad upang mahanap ito, at kailangan nitong mag-ingat. Si Woo-in, na walang emosyon at masungit, ay sumagot lang ng, "Yes Master."